Pinag-aralan ko po kasi yan eh. Parang pagka depende sa paglagay mo ng plaster. Pag nilagay mo siya ng parteng pwedeng tumama, tumama, kahit di ka naman tinatablan, tatablan ka eh. So kung itatago mo siya ng pagkakalagay, kahit anong mangyari, kahit tumatama yan, hindi yan magre-react.
Papanong pa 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 so eh, okey okey plaster na hindi tumatama, so pinapailalim?
Pailalim. Ganun po ginagawa ko. Kasi na-testing ko minsan na ano, na, nakaangat. Tapos, siyempre, babae kikilos. Hindi nila rin naman sasad-, masasadya.
Na dumi dumidip dum natatama.
Na, natatama talaga. Eh, yun no, ang hirap nun. Parang ma-, maaano ka minsan.
Ah
Parang, direct, ano, parang mapapaganon ka eh. Pero nilalabanan ko para matapos na rin yung, yung eksena.
Para matapos na rin, pero hinahayaan mo na lang?
Opo, hangga't maaari, para matapos agad. Kasi
Oo, hayaan mo na lang may tumigas man o ano, may umangat or something.
dito po sa Balinsasayaw, tatlong beses natanggal yung plaster ko. Hindi ho dahil nabuhay siya, ah.
Ha?
Dahil po yung tape sa taas, manipis. Parang hindi ako, hindi sa, ngayon lang ako nakatrabaho ng mga makeup artist dito nagbigay ng plaster eh. Kaya tatlong beses natanggal. Naasar nga ako, tinatablan daw ako, parang ganun. Pero na ano, tapos tanggal na ho siya, halos kalahati na, medyo kita na. Tinatago na lang namin ni Apple, ganyan na, uy, natanggal na yung plaster ko. Sige, tatago ko na lang.
Ah, talaga?
Pero tanggal na ho, kalahati.
Pero buti nakapailalim yung alaga mo?
Opo, pero yung halos kalahati ng side, kita na.
Halos kalahati dun nak